Hello guys, welcome back to my channel. Ito pala yung kaganapan nung ako'y nagbakasyon sa probinsya. Ngayon ko lang ito na-upload dahil busy ako sa work. Hirap talaga pag meron kang full-time na trabaho. 9 hours ka duty sa trabaho, tapos pag out, mag-edit ka pa ng video. Ilang oras na lang tulog mo. Kaya hindi talaga ako consistent mag-upload ng video dahil pagod ako sa work. Pasensya na po sa mga viewers ko na nag-aabang palagi sa bago kong upload ng mga video. Ito na guys, sisimulan ko na itong pagkabit sa poso. Itong poso ay ang galing po ito sa local na LGU. Ito yung proyekto nila sa mahirap. Sana marami pang maisip ng mga proyekto ang LGU para sa mga mahirap para makasabay sila sa panahon. Itong pagkabit ko ng poso ay kusang loob ko lang ito, hindi po ito sa amin. Nakatambak lang kasi ito kaya naisip ko na ikakabit ito dahil sayang naman. Unti-unti na kasing kinakalawang, kinakain ng mga kalawang. Hinigpitan ko na pala itong mga tornilyo para magagamit na.
Sa unang tingin, may lihim kang dala. Tahimik ang gabi, pero puso'y may sigla. Ang ngiti mo'y liwanag sa dilim ng mundo. Nicomedes, anong hiwagang taglay mo? Nicomedes, sa'yo lang natagpuan ang tibok ng puso ko, matagal nang iniwan. Sa bawat salita mo, ako'y nahuhulog. Sa pangalan mo, kay tamis sambitin ng buong loob. Hindi ko inaasahan to'y mangyayari. Ang damdamin kay tagal kong pinipigil. Ngunit sa iyong presensya, Ako'y naging buo. Nicomedes, ako'y para sa'yo. Nicomedes, sa'yo lang natagpuan ang tibok ng puso ko, matagal nang iniwan. Sa bawat salita mo, ako'y nahuhulog. Sa pangalan mo kay tamis, sambitin ng buong loob. Kung ito'y panaginip, ayokong mag